Sports update muna tayo mga boss. Bakit ang daming nagsasabi na masyadong maaga para isama si Scottie Thompson sa top fifty greatest Filipino basketball player sa P B A? Sa darating na fiftieth anniversary ng Philippine Basketball Association or P B A, nagdagdag sila ng sampung manlalaro na deserve na mapasama sa naunang forty P B A greats para mabuo ang top fifty greatest P B A basketball player. Pero maraming umalma na mapili si Scottie Thompson bilang isa sa sampung idaragdag na greatest Filipino basketball player. Alamin muna natin ano ang credentials o accolades ni Scottie Thompson sa P B A kung bakit siya ang pinili kaysa sa ibang kandidato. Si Earl Scottie Thompson ay may career achievements na two thousand defensive rebounds, seven-time P B A champion, two-time P B A Finals M V P, twenty twenty-one Most Valuable Player, two-time P B A Best Player of the Conference. Isama pa ang six-time P B A All-Star, twenty twenty P B A Sportsmanship Award, two-time P B A First Mythical Team, twenty eighteen P B A Mythical Second Team, twenty sixteen All-Rookie Team at twenty eighteen Most Improved Player. Hindi naman mapapasinungalingan ang mga nagawa ni Scottie Thompson sa P B A at kung bakit napili siya bilang isa sa fifty greatest Filipino basketball player. Maraming nagsasabi ang nagkokomento na mas deserve ni L A Tenorio ang pwesto dahil mas maraming achievements ang nagawa ni Teniente kaysa kay Scottie. Isa sa mga naging criteria para mapili at mapasama sa sa top fifty ay naging season M V P or Rookie of the Year at malakas ang impact sa P B A. Si Scottie Thompson at June Mar Fajardo agad ang may M V P at Rookie of the Year award ang meron sa mga candidates at pipili na lang daw ang mga judges na walo sa mga kandidato para mabuo ang sampung player na bubuo sa top fifty P B A Greats. At narito rin ang walong napili na P B A Greats na bubuo sa top fifty greatest Filipino player. Elpidio Yoyoy Villamin, Manuel Manny Victorino, Arnolfo Arnie Tuadles, Daniel Charles Danny Seigle, Abram Abe Columbus King Junior, Rene Bong Hawkins Junior, Jeffrey Jeff Cariaso, Nelson Asaytono. At sila ang bumuo sa top fifty greatest Filipino basketball player sa P B A. Sa tingin nyo mga boss, deserve ba nila ang pwesto o may mas karapat-dapat na napili sa mga natirang kandidato? Kung may komento kayo sa ating sports update mga boss, pakilagay lang sa ibaba at ating pag-uusapan yan. Huwag po sanang kalimutan mag-like, follow at share ng videos ko. Maraming salamat mga boss, ingat palagi at God bless.